Yes, at magandang araw sa inyo mga katoto. Tatanungin ko po kayo kung ang ibon niyo po ba ay patay gutom. Kung patay gutom po, maganda pong klaseng ibon yan. Kung patay gutom po yung ibon nyo na yan, napakaganda po niyang abilidad ng isang pangarerang kalapate. Kasi mga katoto, kapag maselan sa pagkain yung ibon po natin, malamang sa malamang mga katoto, madalas po yan na gutumin. Madali po siyang magutom. Siyempre kapag tayo, kagaya po natin, tao tayo, kapag kulang tayo sa pagkain, mahinang mahina po tayo. Sa pang-araw-araw na nga lang pong gawain po natin, hindi po ba? Mas mainam po na marami po tayong kakanin, lalong-lalo na sa mga youngster na yan, na pangkarera po natin. Importante importante po na laging busog po yung mga yan. Kagaya din po yan ng mga teenager. Malakas po ang panuno niyan. Dapat lagi nga busog pagkatapos po nila nga maglaro. Kagaya ng basketball, yung mga paligsahan na yan. Ganyan din po dapat ang mga ibon po natin. Malakas din po rin dapat silang kumain kasi mas mapapakinabangan po nila, mas magagamit nila yung ganong estilo sa malayong karera. Kaya mga katoto, turuan nyo yung mga ibon nyo maging patay gutom. Walang pinipili. Dapat kinakain niya pong lahat. Dahil kapag kanalipasan po ng gutom yung mga yan, ang susunod na uubusin yan, yung kinarga po natin ang vitamina. Sunod niyan, protina. Sunod niyan, yung endurance. Binabiyahe pa lang yung ibon mo mga katoto, kumukonsumo na siya. Hindi kagaya ng laging busog. Siyempre, tutunawin niya muna at idudumi niya muna yung mga nakain niya mga pagkain, mga butil na kung saan pinulpak niya yung sarili niya. Ganon po mga katoto, mas lamang po yung mga ibon na tinuruang maging patay gutom. Paano po ba ginagawa yung pagiging matakaw sa pagkain ng mga ibon? Una sa lahat, kapag pinakuha lang po natin siya sa umaga, lalo pag paamo pa lang, sikapin nyo po na gutom yung ibon ninyo pag pinakuwalan ninyo. Kahit paamo pa lang po yan mga katoto. Diyan po natin malalaman yung loyalty ng ibon ninyo kung madadagit ba ng basta-basta ang ibon ninyo. Kung talagang matalino po yan, isang linggo hanggang 2 linggo magpaparamdam po sa inyo yung palipad-lipad dyan at mahuhuli nyo uli. Basta bantayan nyo lang. Kapag kalit na po siyang pumasok mga katoto, huwag nyo na pong pakainin.
Kung umaga po siya pumasok o bandang tanghali na, sa hapon pakawalan niyo uli. Pagka inabot niya po yung kain ng hapon, saka niyo po pakainin. Kung sa umaga po mga katoto ay magpapawala po tayo, magpapalipad ba? Eh, yung mga ibon po natin, mga youngster na yan, madalas po yan nasa bubong, nagbababad po yan. Huwag niyong papakainin sa umaga bago niyo pakawalan. Meron po diyang nalilito pa eh, pinapakain muna bago pakawalan yung mga paamong mga ibon, yung mga youngster natin. Huwag po. Hayaan niyo po silang gutom, pakawalan niyo sila. Kasi yan po yung sukatan kung gaano po kataas yung homing instinct niya at saka yung loyalty niya po sa inyo. Halimbawa po, nagpasukan na po yung ibang kalapati natin, hayaan niyo po sila dun sa bubong. O, pakain na po kayo. Ngayon kapag kami natirang pagkain, ligpitin niyo na po. Dumating yung pagkakataon na sumot na siya, pumasok na siya sa loob, huwag niyo na pong pakainin. Huwag niyo na rin pong painumin dahil inabot na po siya ng cut-off. Ganun po talaga yun para maging sunod-sunuran po sila sa atin. Kailangan po natin turuan sila ng mas magandang disiplina. Kasi kailangan po nila yon sa malayo ang karera. Okay? Pag magpapawala po tayo sa hapon, pakawala na rin po natin sila. O, isabay na po natin sila sa pagpapawala. Sigurado ako na hindi na po magpapahuli yun kasi gutom na gutom na siya eh. Sushoot agad yun. Yun yung pagkakataon na nakukuha niyo na po yung disiplina ng ibon natin. Kaya, mangyayari nun, kada pakawala, ganun lang po na, kada pakawala po, huwag niyo papakainin kapag ka nalate, huwag niyo rin pakainin. Pagka pumasok, inabot niya yung oras ng kainan, saka lang po natin nabigyan. Basta kung anong oras ang inabot, dapat meron po tayong talaan o oras ng pakain. Dapat konkreto po yung mga katoto at hindi pa bago-bago. Gayon lang po yun mga katoto. Magagamit na po yung pagiging agresibo sa pagkain kapag sa malayo ang karera. O, kasi kung mahiyain po yung kalapati po natin, unang-una sa lahat, nakikita nyo naman po yung resulta sa cage. Madalas po yan, sa unang training hanggang fundraise po, siksikan pa yung mga kalapati po natin eh. Di ba? Ngayon pag pinapakain nila yan, kanya-kanya pong dumugan yan, kanya-kanya pong diskarte yan. Kung yung kalapati nyo po ay mainhin, eh sigurado po ako hindi po aabot ng dulong karera yan. Maniwala po kayo sa akin. Madalas po yan bababa, manginginain, iinom. Maghahakot lang po yan ng sakit ng ulo at sakit na iuuwi niya sa kanyang mga kasamahan sa loob ng kulungan. Kaya maaari po sana na pilitin po natin sila na maging agresibo sa pagkain. Kasi isa po yan sa mga motivation ng ibon kaya sila umuwi sa atin. Yan lang po mga katoto. Sana po meron ngayong napulot na karagdagang impormasyon o karagdagang kaalaman sa ating pinag-usapan ngayon mga katoto. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, inaanyayahan ko po kayo mag-subscribe para ma-notify po tayo ni YouTube kung meron po tayong bagong labas na video kagaya po nito. Bueno mga katoto, ang susunod po nating tatalakayin sa susunod na ating huling pagkikita ay yung mga tungkol sa mga sa pinapatak sa ating mandirigmang Mga kalapate, antabay na lang po tayo mga katoto. Marami pong salamat sa inyo mga katoto at mabuhay po kayo. Peace!